Oh, okay na. Naabot na to ang i-order nga plate number.
Maday, magputo balanghoy mo diha day empanada.
Dili sa
Dili sa te.
Kaya nag-video pa may ano naabot na mo ang plate number. Now, i-order ko ni sa online.
Iyo.
So, daghan mo kay nag-video ato nga kanang mga sayop kuno kayo. So, atong tanawon kung sakto ba nga plate number. Yahak na nila <laughs> kakuyaw. Dugay ra ba kay ni abot? Deng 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 may lagsakto ni. May lagsakto ni giatay na ni ron. Isa ablihan.
Plate number man og porma.
Plate number lagi ni siya pero may ta lagi sakto ni nga plate number na to.
Ah, dili ang uban daw dili mao ang naabot.
Na dili lagi yun mao.
Unsa di mao?
Dili mao ang plate number nga naabot ako eh.
Dili na mao imo ha?
Dili mao. Hoy, naunsa naman mo LTO ay na
Agay.
Osa.
dili GE 64061. GE 64061.
Di
Hoy, naunsa naman mo LTO?
Hmm, yotoy.
Ah, buang naman mo LTO ay.
Eh, ang nga mo gyud na imo nga imo nga ba? Da sa kuan ba?
Sa gikuanan diri mao ang pangalan.
Yeah.
Felix. Pero dili man ni mao ang ako ang plate number down LTO. Nahanggaw naman tingali mo oy.
Hmm.
Nga giatay na.
Sure uy.
GE 64061.
Nya ang kanang kanang plate bira napakini kaso.
Oh, di naa pa ni tagiya.
Na lagi.
Nanay tagiya.
Na na unsa naman mo LTO ay unsa man ako LTO ako ni display display dire ko ang
Buong.
Eh, boss, as ko ni bay.
baligya.
Ang ako na bay ang imo dara.
Oy, kung kinsa gani ni siyang plate number oh, basi nag-ilis ta ba?
Matsili.
Exchange na lang siguro ta. Di man ko ni magamit pod. Oh, sige. Share share ta, share share.
Mm.
Daan palagi jud ko.
Ay, wala basta.